Grabe yung experience ko ngayong gabi, parang eksena sa isang horror film. Nandito ako ngayon sa isang hotel sa Capiz. Sa isang hotel na biglaan lang ako nag-check-in. Story time! Kanina nakatambay ako sa isang cafe sa Roxas kasama ko yung mga kaibigan ko. Napasarap yung kwentuhan namin at di ko namalayan na alas siyete na pala ng gabi at kailangan kong bumalik sa Aklan. Biglang tumawag yung nanay ko. Sabi niya sa akin, "Huwag ka nang umuwi, mag-check-in ka na lang dyan, delikado. Nakakatakot umuwi ngayong gabi." Sinabi niya na madami daw mabibilis na bus, madilim na. Tapos sabi ko, hindi, uwi ako. Nakauwi na ako dati mula Roxas hanggang Aklan ng gabi na nakamotor. Pinilit kong umuwi. So umuwi ako siguro mga seven thirty p m. Okay naman yung lahat. Kaya lang, sa kalagitnaan ng biyahe ko, biglang umulan ng sobrang lakas. Yung tipong biglang hindi ko na makita yung dinadaanan ko, parang naging invisible na yung daan. Huminto ako sa isang kainan. Tapos nagdesisyon ako na, sige, hindi ko na itutuloy yung biyahe, mag-check-in na lang ako sa isang hotel na pinakamalapit kung nasaan ako nakapwesto. So nag-check ako sa Google Maps, sa cellphone. Hindi na ako makapag-content nun eh, kasi medyo nasi-stress na ako eh, tsaka natatakot na ako sa kalsada kasi nga hindi ko na makita talaga. Merong hotel malapit lang, five minutes away. So drinive ko. Pagdating ko dun sa sinasabi ng Google Maps, wala akong makita na kahit na ano. Walang hotel. Parang meron lang lumang bahay na alam ko na walang nakatira. Ako, kinikilabutan ako ngayon kinikwento ko. Tapos, ginawa ko, paikot-ikot ako. Kasi nga, sabi ko, hindi, dito lang yun. Ayoko nang bumiyahe ng malayo. Hanggang sa naisip ko na lang na, ala, baka pinaglalaruan ako. Hindi ko sinasabing haunted yung hotel na nandun sa Google Maps ha. Pwedeng meron lang naglagay nun para nang titrip, o pwedeng meron talagang hotel na ganun dati, pero ngayon wala na, nagsara na, tapos giniba na yung building. So ang ginawa ko, bumalik ako pabalik ng may Roxas City, tapos sabi ko, kung ano na lang yung unang hotel na makita ko, mag-check-in ako. At yun nga, nakita ko tong hotel na to. Hindi ko na sasabihin kung ano yung pangalan, pero mukhang safe naman ako. Ang okay dyan, eh, ligtas ako, hindi ako bumiyahe ng malakas yung ulan at hindi ko makita yung kalsada.